Papuri at pasasalamat sa Diyos ang ibinalik ng mga Adbentista sa Magsaysay, Occidental Mindoro dahil sa mga biyayang kanilang tinanggap at ngayon ay buo at naitayo na ang kanilang bagong simbahan. Ito ay tinuturing nilang patotoo sa dakilang pangunguna ng Panginoon sa kanilang mga gawain at paglilingkod. Ang kanilang kasiyahan at pagtatalaga, balitang may pag-asa ni Elsa Guyo.
Masayang ipinagdiwang ng mga miyembro ng distrito ng South Occidental Mindoro two ang inaugurasyon at paghahandog ng bagong bahay-sambahan ng Magsaysay Seventh-day Adventist Church. Sa temang Faithful and Grateful We Will Go ay pinangunahan ni Pastor Danilo Fiecas, presidente ng Mindoro Island Mission, ang nasabing gawain kasama ng mga opisyales at buong kapatiran ng S O M two.
Ngayon po ay narito tayo sa lugar ng Magsaysay na kung saan ang uh, ipinatayo na bahay-sambahan ay pinasimula ng ito'y ganap na magagamit upang uh, dito ang mga kapatid ay mag-ipon-ipon sa pagsamba sa Kanya uh, sa panahon ng araw ng Sabat at iba pang panahon ng mga pagpupulong.
Sa tulong at biyaya ng Diyos at ng mga kapatid na may mabubuting puso ay naitatag ang bahay-sambahan na ito makalipas ang mahigit tatlong taong konstruksyon.
Uh, nagpapasalamat ako talaga sa kabutihan ng Panginoon sapagkat uh, naging matagumpay ang dedication and inauguration ceremony ng Magsaysay Church sa kabila ng maraming mga challenges na kinaharap nito. Ano po? Siyempre, una yung pagpapagawa ng ating church building, yung financial na pangangailangan, bagaman nagkukulang, ay hindi nagpabaya ang Panginoon na i-provide dahil gumawa ang Panginoon sa tulong ng mga kapatiran na sumuporta sa buong distrito ng S O M two, sa bawat mga churches na sumuporta sa Iglesia ng Magsaysay, ay nakita natin doon yung labis na kabutihan ng ating Panginoon.
Sa pagkatagtag ng bagong simbahan, inaasahan ng kongregasyon na palawakin, palakasin ang pananampalataya at ipalaganap ang mensahe ng pag-asa para sa komunidad.
Naging matagumpay po ang ating po programa at dahil dito tayo po ay mas lalo pang napalakas at napatibay na magtulungan sa gawain nating Panginoon at mapapadali na ang pagbabalik ng ating Diyos na siyang ating tagapagligtas.
Nagtapos ang pagdiriwang na nag-iwan ng panibagong pag-asa at mas matibay na pagtitiwala sa kabutihan ng Panginoon habang patuloy na gumagawa sa pananampalataya at paglilingkod. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Elsa Guyo para sa Hope Today N P U C News.